Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Tayo po mga-harvest po ng talong mga FarmVin. At marami po tayong pa-order. Yung 15 kilos po ay sa Camarines Norte. Tapos yung masusubra po ay sa ano po dun sa mag-asawa. Taga kabilang barangay po mga FarmVin. May kasama po tayo ngayon si Kuya Kasoy po. Yung iba po ay nasa bundok, nagkukupras po yung ibang kumparehan natin. At tuloy po tayo sa ating project mga FarmVin. Nagpapalitada na po si Kuya Edgar po sa ating kulungan. Ay masaglit lang po tayo mag-harvest dito sa ating talungan po. Yan po. Ang dami pong putihin. Ito po yung ating ano, tanim na sitaw po. Maganda na po. Yan. Malaki na po yung iba. Yan po. Oh. Puro bunga po. Oh. Otoy, marami. Ilan sa akong dala mo, Toy? Ah, dalawa. May dala ako, kaya lang eh, medyo basa po ito. Nilabhan ko po ay. Papatuyuin muna natin. Marami pa rin ano. May nakuha na po pala si Kasoy oh. Ito po, yan oh. Ay, reject ito. Malaki pa rin po. Dami pa rin ano. Toy, magandang umaga, Toy.
Magandang umaga po. Kami po ay namumuti na naman.
<laughs> Harvest time ano. Puno na.
After 3 days.
<laughs> Ang bilis ano. Puno na uli.
Puno na ulit.
Yan oh. Huwag na ito isa, huwag na. Para isa. May sugat. Ganda po oh.
Yeah, si Kuya Gilier, oh. Kumuha uli po ng talong. Otoy. Ilan nga ba yung dala mo? Pito. Pitong bundle po. Yan po, ang dalawa dito. Sa loob po, meron din yan. Ari po yung ano. Pre po, ari yung pangkain nila. Sige, Otoy, salamat, Otoy, ha. Sige. Oh, sige, Otoy, salamat. Ingat, Otoy. Kakain pa, ah. Ha? Okay. Ayan, pauwi na po uli. Katapos lang po ng magtinor ay. Dumating na rin po yung ating order kanina. Ito po mga kaparmbin. Ito yung dalawang kubiko na buhangin po. Tapos ito po yung 150 piraso na hollow blocks mga kaparmbin ito. Okay naman po. Ngayon lang po gawa ng nung isang araw po kagawa lang daw po ay hindi agad na i-deliver gawa ng baka mahuna pa. Pero ngayon po nainitan naman dito na tutuyo naman po. Kailangan ay matuyo. Yan. Bukas na po yan hakutin gawa ng para matuyo po. Nagpipinis pa po doon ay sa ating kulungan. Tayo nga po ay namuti laang. Ito po yung hakutin din doon. Bukas na po ito. Yan, makain po tayo. Yan, Otoy, kuya Otoy. Oy, kaway muna, kaway. Kakain. <laughs>
Kain no. Kain, kain.
Yan, talong po, okra. Ang ulam.
Nilaga.
Yan, karne.
Ay, kanin ng anak mo.
Kain tayo, kain kayo.
Ay, bakit baho yan?
Baho bang? May kanin ah.
Ano sa niya?
Are, are, kanin.
Good news pala.
Otoy, good news, Otoy. <laughs> Yan, sa'yo ni Kuya Tanay.
Bawal yun.
Bawal bang? Kakain lang eh. Ba't bawal? <laughs> Otoy, good news, Otoy, good news, Otoy. Otoy. <laughs>
Kuya Kasoy. Kakasabi mo lang kanina eh.
Kaya si Kuya Kasoy yun. <laughs>
Emergency pa.
Kain po, kain. Otoy, kain na, pasok, kuya.
Yan, yung kapatid na lang Kuya Kasoy.
<laughs> Toy, magandang hapon.
Ganda nga po.
Nagpipinis. Kuya Edgar, magandang hapon po. Yan, nagpapalitada po. Yari na yung dulo, ano? Kaya na pong umaga yun, ay. Nandito na po sa dulo. Ilan nga bang simento? Isang ganyan, kuya? Ilang supot na simentong buhangin? Isang supot na simento. Tatlong supot na buhangin. Isang supot na simento po. Yun po ang pinakang halo, ano po. Standard na po yun. Pag po hindi ata ganun ay ano, natikal po ano. Kuya, malambot po. Natikal sa pader ano. Walang tibay po. Pag yung dinamihan ng buhangin. Pag nagtipid ano po. Ah. Finished product na.
Wala pa rin sila Kuya Andy, ano?
Ha? Ah.
Wala pa rin sila Kuya Andy.
Nandiyan na.
Hindi na.
Ha? Oh, si Utoy oh. Utoy. Yari na.
Lipat ko lang yung sako. Mga lima pa siguro.
Finish na po ito kaninang umaga. Nakakain ata sila.
Ay, lang sako din.
Alin po?
Ay, lang sako sila.
12 daw?
Ilang ano lang ho yun. Mahigit 2,000 lang ho.
Hmm. Tatluhan yon.
Ilan na pakasako ko ano.
Tatlong ano yun, libo. Sa 1,000 ay apat utoy ay. Pagkupras. Tatluhan yun. Ako kung magkano ang ano nila. Kabahagi. Nagkukwentahan pa eh.
Hindi ba pala nagpe-fence kay Kuya Jason?
Hindi pa.
Pag may bubong na ano po. Matagal pa.
Saka, hindi pa.
Magandang gabi po mga FarmVin. Katapos lang po nating magkatay po ng ano, native na baboy. Para po sa ating dalawang nanay po. Kay inay po, birthday po ngayon. July 4 po yan. Happy birthday po kay inay. Utoy, kay inay, happy birthday utoy.
Happy birthday po!
Kay inay, kay inay.
Kay inay!
<laughs> Kanina. Yan.
Binati ko na kanina.
Yan. Happy birthday po. Tsaka po kay nanay po sa Tayabas po. Sa July 7.
Happy birthday po!
Advance po kay nanay. Happy birthday po. Bali ang ating ano, birthday po ay bukas. Bukas na hapon po, Sabado. Ay doon po gaganapin sa Tayabas po. Ay itong ating kinatay po ay ating papasalubong po. Yung ginagawa po ni Mami. Yan. Tapos yung iba iluluto na ito eh. Kaldereta po yung iba. Tadtarin ko po. Ito po. Maluto po si Mami. Yan. Mapasyal po tayo sa Tayabas po. Tayo po mangumusta po kay nanay tatay po.
Magtira tayo liempo pala.
Okay.
Ilan ba liempo yun?
Ito bang tadtarin mo ito?
Ay, tatlo lang ata yun.
Ito po. Ari po ay native po. Yung ating kinatay kanina po.
Ang bango ng dinuguan.
Ah, luto na.
Kain na.
Yan. Kasama po natin yung ano, mga kumpare natin. Eh, inabot na po ng gabi.
Hindi ako ah.
Kaldereta po. Kalderetang native.
Ito ya. Lagay mo dyan.
Ari po ay diretso baon natin bukas pagbiyahe. Para inabot ng gutom sa daan ay di kakain na lang po. May pasayo na.
Nasaan na?
Hugasan mo.
Nasaan?
Hindi sa baba.
Maliit ang space. <laughs>
Bawal po naman pakita ang ano ay magkatay. Bawal po sa YouTube po yun. Magtadtad, hindi ano.
Hindi nakita.
Utoy, pare.
Kain po.
Kaya kain na po.
Nasaan kaya sa linggo?
Kain po tayo.
Gabihan.
Oh!
Yeah.
Gabihon.
<laughs>
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.
Ito po yung ating buto-buto po na ito po yung ating kakalderetahin. Nilagyan po natin ng ano, ito po, oh, kaldereta sauce po. Yan oh. Tapos itong black beans po.
Black beans.
Nalagyan po natin ng ano, pickles.
Ayan ay version ko ha.
Version po ni Mami ito. Isang kaldero po ito. Mga 5 kilo po ito.
Ketchup.
Ketchup po. Maliit lang naman po yung ating kinatay. Mga 30 kilos po yung pataas. Mga 35 yun. Native po ay. Ayan, toyo po. Ayan, suka po. Nakakulo na po ating kaldereta. Naluto na rin po ating kaldereta mga kaparmbin. Oh. Ayan, sarap po. Pasalubong po.